May payo na hindi kailanman gulong ng pag-uulit, lalo na para sa mga mas bata. Ito ay isang bagay na natutunan ko, hindi sa mga libro, ngunit sa pagsasagawa, sa pamamagitan ng mga karanasan na naulit sa buong buhay nila. Ito ay isang simple ngunit malalim na babala, iwasang sabihin na okay lang. Sa unang sulyap, maaaring mukhang kakaiba. Pagkatapos ng lahat, sino ang hindi nais na maayos ang lahat? Ngunit narito ang punto, ang tila hindi nakakapinsalang pariralang ito ay nagdadala ng isang timbang na kakaunti ang nakikita. Ipapaliwanag ko kung bakit ang ideyang ito ay nakaukit sa akin. Nagsimula ang lahat sa aking pagkabata, sa isang pamilya kung saan ang mga salita ay hindi lamang tunog, ngunit mga buto. Ang bawat ekspresyon na nakatanim sa pang, araw, araw na buhay ay maaaring umunlad sa isang bagay na mabuti o maging isang problema. Laging pinapaalalahanan tayo ng mga matatanda, mag-isip bago sila magsalita, dahil ang mga salita ay may sariling buhay. Iniwan nila ang aming bibig at bumalik na nagbago, tulad ng isang etso na bumalik na may mga kahihinatnan. Narinig ko minsan ang aking lolo, isang tao na nahaharap sa mga digmaan at pag-agaw, upang sagutin ang isang kapitbahay na nagtanong kung paano siya. Sa halip na sabihin na ay lahat ay maayos, sagot niya, salamat sa Diyos, nagpapatuloy tayo, nagtatrabaho, ayon sa nararapat. Sa oras na ito, bata pa ako at mausisa, tinanong ko, bakit hindi mo sinabi na okay lang? Pagkatapos ng lahat, kami ay nasa isang magandang panahon, ang pag-aani ay napakarami, masaya ang aking mga magulang, walang dahilan para sa mga reklamo. Tumingin sa akin ang aking lolo at sinabi ng isang bagay na hindi ko nakalimutan, huwag sabihin na ang lahat ay maayos. Ayaw ng buhay kapag pinupuri nila siya bago ang oras. Kung inaangkin mo na ang lahat ay perpekto, susubukan ka niya na parang sasabihin, tingnan natin kung ito talaga. Sa paglipas ng panahon, napatunayan ko ang araling ito na hindi mabilang na beses. Sa tuwing may nagpapahayag na may ganap na paniniwala na lahat ay mahusay, isang bagay na hindi inaasahang mangyayari upang iling ang katiyakan na ito. Hindi ito pamahiin, ngunit isang bagay ng postura. Kapag inaangkin ng isang tao na ang lahat ay nalutas, sila, nang hindi napagtanto ito, isasara ang mga pintuan para sa paglaki. Ito ay tulad ng pagsasabi, dumating ako kung saan ko gusto, hindi ko na kailangang umusbong. At ang buhay, tulad ng isang ilog, ay hindi tumitigil sa pag-agos. Kung hinaharangan mo ang iyong kurso, ang walang tigil na tubig, at kung ano ang malinaw na nagiging putik. Ang pinakamatalino ay palaging nagturo, mag-iwan ng silid para sa pinakamahusay. Huwag isara ang mga pintuan ng hinaharap sa kanilang sariling mga salita.
Naaalala ko ang isang kakilala na nabubuhay ng paulit, ulit, ako ang pinakamasayang tao sa mundo, ang lahat ay perpekto. Pinagsama niya ang kumpiyansa na iyon. Ngunit sa loob ng ilang linggo, ang iyong negosyo ay gumuho. Bakit? Dahil nag-ayos siya. Ang paniniwala na nakamit na nito ang buong kaligayahan ay nagpapahiwatig ng pansin, pasasalamat at kahinahunan. At ang buhay, walang humpay, naalala na walang silid para sa kawalang, ingat habang narito tayo. Hindi ito nagkataon, ito ay isang batas. Ang mga salita ay may kapangyarihan at ang paraan ng pagpapahayag ng ating sarili na humuhubog sa ating paraan. Kaya't kapag may nagtanong kung paano ka, huwag otomatikong sagutin okay lang. Pagninilay, tinatapos mo lang ang pag-usap o hindi sinasadyang nililimitahan ang iyong sariling mga posibilidad. Itinuturo ng tradisyon na mas mahusay na sabihin, sa tulong ng Diyos, nagpapatuloy tayo, lahat sa lugar. Ang sagot na ito ay nagdadala ng pagpapakumbaba, pasasalamat at, higit sa lahat, ang pag-unawa na laging maisilid upang mapabuti. At narito ang susi, kung nais mo ang paggalaw, pag-unlad at tagumpay, huwag ilakip ang mga tiyak na pahayag. Ito ay maaaring parang isang detalye, ngunit ito ang maliit na gawi, sinabi ng mga salita ng hindi iniisip, ang otomatikong kilos, na bumubuo o sirain ang ating kapalaran. Ang bawat okay lang P ay tulad ng isang ladrilyo na nag-aangat ng pader sa pagitan mo at mga bagong pagkakataon. Ang buhay ay hindi isang static na larawan, ngunit isang pelikula sa patuloy na paggalaw. Kapag may ipinahayag na ay lahat ay maayos, ito ay parang ang pindutan ng brake at sabihin, mayroon na akong lahat ng kailangan ko. Ngunit ang katotohanan ay palaging may isang bagay na mapapabuti, isang bagay na pasalamatan, isang bagay na matutunan. Halimbawa, ang aking ama ay nagtrabaho ng husto sa isang pabrika, ngunit hindi kailanman sinabi na ang lahat ay maayos. Sumagot siya, salamat sa Diyos, mayroon tayong kinakailangan, malusog ang mga bata, sumusunod ang gawain. Ang saloobin na ito ay pinapanatiling bukas ang mga pintuan nito. At kahit na sa mga oras ng paglaho, hindi siya kailanman tinanggal. Bakit? Dahil hindi ito isinara ang daan patungo sa swerte. Ang aking kapitbahay, isang mabait ngunit mapagmataas na tao, ay nabuhay na nagpapahayag, ako ang pinakamasaya sa mundo. Hanggang sa parehong araw na inulit niya ang pangungusap na ito, isang pipe ang sumabog sa kanyang bahay, binabaha ang lahat. Pagkatapos ay nasira ang kanyang sasakyan at siya ay nagkasakit. Mas mainam na ikulong, inamin niya.
Hindi na ang iyong mga salita ay mayroon. Ito ay naaakit sa masamang kapalaran, ngunit ang kanyang labis na tiwala sa sarili ay naging dahilan upang mawala ang kanyang pag-iingat. Ang buhay ay hindi pinahihintulutan kung sino ang tinatrato ito bilang garantisado. Ang mga salita ay buto. Kung sasabihin mong pi okay lang, tulad ng pagtatanim ng isang puno na tumigil na sa paglaki. Ngunit sinasabing di magpatuloy na may pananampalataya ay nagtatanim ng isang bagay na maaari pa ring umunlad. Ang mga pantas ay palaging nagbabala, huwag kailanman magsalita na parang tapos na ang lahat, dahil habang may buhay, walang katapusan. Palaging may darating na. Nakita ko rin ito sa negosyo. Ang isang negosyante ay nagbubukas ng isang pagtatatag, nagsisimula na kumita, at pagkatapos ay nagsasaad, ngayon ang lahat ay nalutas. Ngunit ipinapakita ng kasaysayan na ito ay tiyak na sandali kung kailan madalas lumitaw ang mga problema. Ang blind trust ay humahantong sa pagpapabaya at buhay, tulad ng lagi, singilin ang presyo nito. Tunay na karunungan ay kilalanin na kahit gaano kahusay ang sitwasyon, palaging may silid na lumaki, salamat at maghanda sa darating. Kaya sa susunod na may nagtanong kung paano ka, mag-isip bago ka sumagot. Ang iyong mga salita ay hindi lamang tunog, ito ang mga pagpipilian na maaaring magbukas o magsara ng mga landas. Ang kaligayahan ay hindi sinasabi na ang lahat ay perpekto, ngunit sa pagpapanatili ng isang bukas na pag-iisip sa kung ano ang maaari pa ring itayo. Isipin ang sumusunod na eksena, ang isang negosyante ay tinalakay sa tanong na paano ang mga negosyo. At mga sagot ng walang pag-aatubili lahat ng dakila. Tagumpay ako. Ano ang susunod na mangyayari? Tumitigil siya sa pag-aaral, pinapabayaan ang mga detalye habang sumusulong ang mga kakumpetensya. Patuloy niyang inuulit ang P O K hanggang sa isang araw na gumuho ang kanyang negosyo. Ang isa pa ay tumugon ng may pagpapakumbaba, sa tulong ng Diyos, nagtatrabaho tayo, nagsusumikap. Ang isang ito ay hindi tumitigil. Nakikita niya kung ano ang kailangan niyang pagbutihin, kung ano ang dapat niyang malaman, kung saan lalago. At ang iyong negosyo ay umunlad. Hindi ito teorya, ito ay sariling karanasan. Sa kabataan, mahilig din akong sabihin sa mga kaibigan, lahat ng perpekto, lahat ay kamangha, manghang. At alam mo ba ang nangyari? Ang buhay, tulad ng isang matinding guro, sa lalong madaling panahon ay sinubukan ako sa pagsubok. Nawalan ako ng trabaho, nabigo ang kalusugan, lumakad palayo ang mga kaibigan. Noon ay naintindihan ko, hindi dapat isara ng isa ang aking bibig sa patutunguhan. Kinakailangan na magsalita sa katamtaman, mag-iwan ng silid para sa paggalaw. Narito ang nais kong ibahagi sa iyo, aking mga mahal sa buhay. Kung nais mong mag-advance ang buhay, huwag sabihin na mabuti iyon. Alamin na sabihin, salamat sa Diyos, nagsusumikap tayo. Tandaan, kahit na sa mga mahihirap na araw, ito rin ay paggalaw pasulong.
At laging iwanan ang iyong mga salita ng isang lugar para sa pag-asa. Hindi ito nangangahulugang nagrereklamo o hindi nasisiyahan. Sa kabaligtaran, ang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo ng pasasalamat, magalak sa kung ano ito, ngunit alam na laging may mas mahusay. Kumuha ng kalusugan bilang isang halimbawa. Kapag may nagsabing ki ako ay mahusay, tumitigil sa pag-aalaga sa bawat isa, nag-iiwan ng malusog na pagkain, tumitigil sa pag-ehersisyo, at pagkatapos ay nagulat, bakit may mga problema ako? Na ang nagsasabing ki sa tulong ng Diyos, maayos ako, ngunit inaalagaan ko ang aking sarili, nabubuhay ng higit pa at pinapanatili ang aking kalusugan. Sapagkat naunawaan nito na ang buhay ay isang proseso na nangangailangan ng patuloy na pansin. Sa ating kultura, kahit isang simpleng parirala ay nagdadala ng isang buong kahulugan. Kapag sinabi ng isang Hudyo na Baruch Hashem, salamat sa Diyos, nagpapasalamat siya sa kasalukuyan at, sa parehong oras, ang paggawa ng silid para sa hinaharap ay maging mas mahusay. Ang mga salitang ito ay hindi lamang tunog, ang mga ito ay enerhiya. Nagpahayag sila ng pasasalamat at pinapanatili ang pintuan ng bukas na ajar. Kaya huwag sabihin okay. Ito ay tulad ng paglalagay ng isang pagtatapos. At ang panahon ay umiiral lamang sa pagtatapos ng libro. Habang kami ay buhay, ang kwento ay isinusulat pa rin. Ngayon, aking mga mahal sa buhay, naabot namin ang pinakamahalagang bahagi. Hindi sapat na malaman kung ano ang hindi sasabihin, kailangan mong malaman kung ano ang sasabihin sa halip. At iyon ang pag-uusapan natin ngayon, kapag isinasara ang kaisipang ito na may payo na maaaring magbago ng iyong mga araw, sa mga oras ng kagalakan at patunay. Ano ang malalaman natin sa ngayon? Kapag sinabi mong okay, naglalagay ka ng isang pagtatapos. Ang pagsasara ng isang libro na mayroon pa ring maraming mga pahina para sa pagsulat. Itigil ang paglaki upang magsikap, maging maingat. Ngunit ang buhay ay hindi gusto ng mga pangwakas na puntos. Mas pinipili niya ang mga koma, ellipsis, mga bagong kabanata. Hindi ito pilosopiya, practical ito. Nakita ko ang dose, dosenang, daan, daang mga tao na, sa mga salita, ay masaya, ngunit sa katotohanan ay nahulog sila sa mga traps dahil naniniwala sila na masyadong maaga na ang lahat ay nalutas. Ang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo sa amin ng iba pa, laging mag-iwan ng silid para sa hinaharap. Huwag magyabang, huwag isara ang mga pintuan ng mga salita. Magsalita upang ang iyong mga parirala ay nagdadala ng pasasalamat sa kasalukuyan at umaasa sa darating.
Mga salitang papalitan. Lahat ng mabuti di. Panatilihin ang mga simpleng ekspresyon na ito na pinoprotektahan ang mga tao mula sa mga kasawian sa loob ng maraming siglo. Salamat sa Diyos. Sige na. Sa tulong ng Diyos, sumunod tayo. Salamat, nagsusumikap kami. Tulad ng nararapat, kaya lakad. Ang mga ito ay maikli ngunit malalim na mga pangungusap. Sa kanila ay umaangkop sa pagpapakumbaba, pasasalamat at pananampalataya na ang buhay ay hindi tumigil. Kapag tumugon ka ng ganito, huwag magsinungaling. Hindi nito sinasabi na masama ito, ngunit hindi nito isasara ang mga pintuan para sa kung ano pa ang maaaring dumating. Nag-iiwan ng silid para sa kaligayahan sa abot, tanaw. Isang kwento tungkol sa pasasalamat. Ang aking lola ay nabuhay ng napakahirap na oras, mga digmaan, gutom, pagkalugi. Ngunit sa tuwing nagtanong sila, "Kumusta ka?" Sinabi niya, "Salamat sa Diyos, buhay tayo." At nangangahulugan ito na ang lahat ay makakabuti. Kahit na sa pinakamadilim na mga araw, natagpuan niya ang lakas ng ngumiti dahil ang kanyang mga salita ay nagpapanatiling bukas ang kanyang kaluluwa. Hindi nito sinabi na mabuti iyon dahil alam kong hindi ito totoo, ngunit hindi rin ito nagreklamo. Nagpapasalamat ako sa kung ano ang mayroon siya at umalis sa silid para sa pag-asa. Sa palagay ko, kung bakit ka nabuhay ng labis, dahil ang nakakaalam kung paano pasalamatan at hindi isasara ang hinaharap ay laging nakakahanap ng mga lakas na sundin ang aralin na nananatili. Mahal ko, nais kong sumipsip ka ng karunungan na ito. Sa susunod na tanungin mo ang ti kumusta ka? Ay, pause bago otomatikong sumagot. Huwag sabihin okay. Sabihin, "Salamat sa Diyos, lumipat tayo," O T sa tulong ng Diyos, maayos tayo. Mararamdaman mo ang pagkakaiba. Ang mga salitang ito ay tulad ng isang susi, nagbubukas sila ng mga paraan. At makikita mo na ang buhay ay magsisimulang magdala ng mga bagong pagkakataon dahil hindi nila isinara ang mga pintuan na may mga salita, iniwan nila silang ajar. Palaging gumagalaw ang buhay. Ngayon ay mahirap, bukas ay magiging mas magaan. Ngayon may mga luha, bukas magkakaroon ng pagtawa. Ngayon isang pagkahulog, bukas isang sariwang pagsisimula. Ito ang mundo. At kung nais mong dumaan sa landas na ito ng may dignidad, ngumiti at matalino, matutong magsalita ng tama. Hindi ko sinasabi na ang mga salita ay malulutas ang lahat, ngunit sila ang pundasyon. Mula sa kanila ang pag-iisip ay ipinanganak. Ang pag-iisip ay bumubuo ng mga aksyon. At ang mga aksyon ay humuhubog sa kapalaran. Magsimula sa maliit, itigil ang pagsasabi ng T okay. Pinag-usapan nila kung paano itinuro ng aming mga ninuno, at nakikita kung paano kahit na ang pinakasimpleng gawi ay maaaring baguhin ang iyong buhay para sa mas mahusay.
Tulad ng dati kong nilalaro ang aking kaibigan na si Itzy, kapag tinanong ng aking asawa, kumusta ang mga bagay, hindi ko kailanman sasagutin ang okay. Dahil kung sasabihin mo iyon, sa lalong madaling panahon nakakakuha siya ng tatlong higit pang mga gawain na dapat gawin. Mas mahusay na sabihin, sa tulong ng Diyos, lahat ay napupunta. Kaya't ang asawa ay nasiyahan at ang buhay ay hindi nagagalit. Kami, mahilig kami sa katatawanan dahil ang biro ay nagbubukas din ng mga pintuan. Pinapaginhawa nito ang timbang at nagbibigay ng clearance ng kaluluwa. Ngunit sa likod ng bawat biro ay may karunungan. Sa makatuwid, mahal ko, narito ang payo ko, ang aking regalo sa iyo, huwag isara ang iyong buhay sa mga salita. Huwag magtapos habang ang kwento ay isinusulat pa rin. Salamat sa mayroon ka. Maghintay para sa kung ano ang darating. At laging umalis sa iyong puwang sa pagsasalita upang magpatuloy. Kung naaalala mo ito, kung nakatira ka sa panuntunang ito, kahit na ang mga naaresto na oras ay magiging mga yugto lamang, hindi kailanman ang wakas. Okay ay isang bitag. Ang totoong karunungan ay parang ganito, salamat sa Diyos, nagpapatuloy tayo. At ngayon, ang aking kabutihan, hinihiling ko sa iyo ang isang pabor. Kung ang mensahe na ito ay sumasalamin sa iyo, nadama nila ang init, karanasan at pag-aalaga sa mga salitang ito, isaalang, alang ang pag-subscribe sa channel na ito. Hindi para sa mga numero, ngunit dahil nais kong patuloy na ibahagi sa iyo ang mga kwento na. Mga kwento na, aralin pagkatapos ng aralin, ay maaaring maipaliwanag ang kanilang mga paraan. Ito ay hindi lamang mga salita na dinadala ko, ang mga ito ay mga scars na naging karunungan, mga tawa na ipinanganak na may luha, at isang pananampalataya na, kahit na ang lupa ay nanginginig sa ilalim ng aking mga paa, ay hindi ako bumagsak. Nabuhay ako ng sapat na mga dekada upang makita ang buhay sa mga pinaka, buhay na kulay at sa pinakamadilim na tono nito. Nalaman ko na ang lakas ay hindi kailanman sa pagkakatitis, ngunit upang bumangon kahit na nasaktan ang mga binti. Ang pasasalamat na iyon ay hindi isang pribilehiyo ng madaling panahon, ngunit isang matapang na pagpipilian kapag ang lahat ay tila nahuhulog. At ito ang nais kong hatiin sa iyo, hindi malalayong mga teorya, ngunit buhay na buhay na katotohanan, nasubok sa apoy ng mga pagsubok. Mag-subscribe sa channel na ito, hindi bilang mga manonood, ngunit bilang mga kasama ng paglalakbay. Dahil sa mga darating na linggo at buwan, magdadala ako ng mga kwento na maaaring eksakto kung ano ang kakailanganin mong marinig sa araw na iyon, kung ang timbang ay tila hindi mapigilan kapag nag-aalangan ang pag-asa. Ito ang mga ulat na nagpapanatili ng mga susi sa mga pintuan na hindi mo alam na kailangang magbukas. Ngunit sa ngayon, ito ay sapat na. Ngayon, salamat sa Diyos, narito tayo. Sama, sama. At na ang kanilang buhay ay hindi lamang imatitiis, ngunit umunlad sila, araw-araw, mas magaan, mas magaan, mas magaan na mailayunin. Sa paggabay ng kamay ng Diyos, kung ano ang dapat darating.
At kung ano ang dapat ay. Magtiwala ka rito.